Habang patuloy kami naglalakad pababa sa bundok na to na nangangalang Dalara, hindi namin napansin na unti-unti na pala kaming naliligaw. Dahil wala na rin ang guide na sumama sa amin kaninang umaga, walang iba kundi kami-kami na lang ang magtutulungan para makalabas sa gubat na ito. Hindi rin namin alam kung ano ang pwede namin makasabay o makasalubong sa aming paglalakbay.
Kakahila.
Ito ba yung daan?
Ha? Bakit? Nalilito na kayo?
Baka dun sa taas.
Kasi, hindi.
Ha?
Yan na talaga.
Uy, wait lang, hindi. Wala, wala tayong ginagawa kay Jo kanina.
Meron.
Oh, tingnan mo si likod.
Sukal, oh.
Tingnan mo yung likod.
Wala, Jo.
Baka ito.
Grabe ka burit na si ko, oh.
Wala, Jo.
Baka sa taas na dumaan.
Oh my God.
Si ko talaga grabe ka burit, uy.
Ay, kaya ako magaling sa'yo si Koy.
Wala, sobrang sukal na niya, no.
Oh, grabe ka sukal, oh.
Base sa mapa ko, ito, oh. Base sa mapa ko, nasa kanan na tayo. Nasa kanan na tayo, so kaliwa dapat. Konti.
Ito nga.
Sa taas.
May daan dyan?
Pakyat.
Saan dyan? Ito na ang pinakamaganda. Naliligaw na po kami.
Ito, radyo ni Kay Raymond.
Tingin mo dyan yan, Jay?
Sure? Hindi po, hindi po.
Ano man? Dyan, hindi! So guys, parang dito yun. Wait lang, tara. Sunod, sunod sa akin.
Wala na itandaan.
Wala na tayo. Ha? Wala rin daan sa taas, man. Dito. Uy!
Wala na lang daanan dyan, Jay.
Hindi, lalong wala.
Ayan po.
Ayan nga, oo.
Niwala kayo sa may mata. Kahit tapat.
Maniwala kayo dyan, apat mata niyan.
Sige nga, sige nga, try.
Ay, wag, wag muna pala.
Bakit? Hindi nga.
Nawawala na tayo.
Hindi ko na tayo. Palit ano, damit, damit. Ibaliktad.
Balik na rin yung damit.
Tara, ano?
Wala, walang daan. Sarado.
Ayun po, ayun no, sa taas oh, ayun no.
Hindi, hindi tayo mababa ng ganyan. Wala tayong binaba ng ganyan katarik.
Negative juga, negative.
Ito!
Meron?
Aba! Ito nga!
Seryoso?
Aba! Ano, wala kayo sa mga walang alam.
Ayos yun, tama.
Ito nga pa, ito.
Maraming scorpion ha. Guys ha.
Kaya na, tinitiis ko lang mga kagat ng ahas eh.
Ha?
Yun nga. Yan talaga?
Aray, ang tinik! Ouch!
Oh my God!
Sige, Meng.
Kaya niyo pa?
Up, ya.
At habang patuloy kami naglalakad, akala namin tama na yung daan na dinadaanan namin. Hanggang sa...
Jo. Jo.
Pa.
Sa hinaba-haba ng nilalakad namin paakyat ng tuktok, wala kaming nadaan ng ganito karaming aso kanina.
May, may bahay na kasi dito. Baka may tao. Kaya so tahimik lang muna tayo.
Ha? Hindi natin dinaanan kanina to. Hindi, hindi, hindi.
Baka, baka may daan pa rin po palabas.
Hindi, hindi, sa bandang kanan yung daan.
Doon yun kanina siguro, yung nagsanga doon.
Oo. Mali yan, mali, mali.
Pero ba't may daan? Baka may...
Mali, may ilaw din sila, nag-ilaw sila.
Ay, turbo natin.
Nandiyan na po.
Ito na po.
Katakot yung bahay, ha?
Ayon kasi sa mga taga rito, wala raw talagang umaakyat ng bundok na ito at bumababa sa magkaparehong araw. Kadalasan sa kanila, doon na sa tuktok nagpapalipas ng gabi at kinabukasan na bumababa.
Hindi dito guys. Hindi dito. Baba lang yan. Ha?
May daanan daw po sa baba.
Tara. Alright, so baka baba.
Ito mahirap pag gabi na dumadaan, ano eh. Bumabaybay sa gubat eh. Tsaka ligaw-ligaw eh.
Pang ilan na nating ligaw to?
Pangatlong ligaw.
Pangatlong ligaw na po. Paakyat.
Baka ending nito, dito kami matulog.
Mali na naman dinaanan namin.
Tapos magpaumaga na lang.
Sa mga oras na ito, hindi namin alam kung makakalabas ba kami ng bundok at wala namang problema sa amin magpalipas ng gabi dito.
Go, go, go.
Huwag lang kami makasalubong ng hindi namin inaasahan.
Yo.
Pa.
Sabihin ko kay Anton. Titest na naman natin ang loyalty niyang malupit.
Okay.
Ton. Shh. Bakit? Bakit?
May tao siguro.
May boses sila. Bakit?
Shit! Akala naman namin.
Akala ko naman kung ano. Ang gagawin natin, sasabihin ko sa kanya na iwan ko yung battery ng drone doon sa tuktok, sa cell site.
Okay po. Apa.
Diba? Tapos babalikan niya. Tingnan natin anong magiging reaction. Kaya mag-test ng loyalty, no? Pero subok ko na yung si Tonix. Subok na yan. Ha?
Baka po magbalik.
Tingin mo?
Apo.
Ton! Problema, Ton. May problema. Yung battery ng drone. Di ba nagpalit kasi ako doon kanina sa tuktok?
Sa
Naiwan ko. Nilapag ko doon sa upuan.
Saan po?
Sa tuktok mismo sa may tower. Kaya mo balikan?
Ay, ano po?
Yung battery na yun?
Kaya naman po.
Ikaw lang isa?
Kailangan ko lang po ng flashlight pa po.
Yung flashlight dalawa?
Opo.
May flashlight ako sa bag.
Bakit kasi?
Para di po man,
Sandali lang.
Ha?
para in case po malubat. Tsaka isang eh, knife.
Ito, knife?
Mm.
Sige. Kaya mo? Sure ka? Ha?
Baka bukas pa po makauwi pag ganun.
Seryoso?
Doon lang, pag nakuha ko po, doon lang din po matulog.
Eh, kaso nga, masama nga sa kalusugan. Sa baba ka konti.
Doon po sa kanina hinintuan po natin sana mag-camping.
Hindi ka na magtuloy.
Hindi na po, doon na lang siguro.
Sige. Oh.
Ipadala na lang po kanto.
Ha?
Dala na lang din po.
Ng bag?
Opo. Para hindi po ako mahirapan mag-akyat.
Joke lang, Ton. Grabe ka, Ton. Ang bait ni Anton, Jo.
Sabi sa'yo eh. Sabi sa'yo eh. Si Anton yan?
Ton, ba't ang bait mo, Ton? Payakap, Ton. Kahit pawis ako, Ton.
Eh.
Ton Pakistan.
Sweet naman ni Anton.
Kiss mo na.
Yak.
Eh. <laughs>
<laughs> Ang sweet ni Anton, Jo. Ang bait ni Anton, Jo. Ba't sobrang bait mo, Ton?
Hindi po na may experience din po kasi talaga sa bundok po.
Wow! Grabe, angas!
Sabi na kayo na. Namiss, namiss ko na magkakita-kita mga bundok.
Kung sakali man, Ton, di na kita papabalikin dun. Mas mahalaga ka sa amin kaysa sa battery. Hmm.
Naman eh.
Ah?
Ano niya?
<laughs>
Kinikilig ako eh.
Parang huling araw mo na ano?
Uh! Sa wakas!
Wakas!
Ito na ba yung Y?
Apa.
Yes, sir!
Ayan na siya.
Ito na.
Ayan na.
Ito, ito yung kinalilito namin kanina, dyan or dito. So dito yung paakyat. Siguro ito yung mas mahirap na daan.
Baka po.
So may mas ihirap pa doon? Wow.
Grabe. Niraos namin balikan, men.
Hindi kami magpasundo, Kuya Mac.
Ngayon na mismo?
May dumadaan bang tricycle dito?
Wala na sir, malabo nang may dumaan niyang ganitong oras. Pwede ko po kayo sunduin?
Ah, pwede. Mga ilang minutes, kuya?
Ah, sir, siguro hintayin niyo ako sir, mga fifteen minutes po. Kaya po?
Kopya, kuya. Sige.
Sige po, antayin na po.
Sige, sige. Right. Tinawagan natin yung ano, tricycle natin kanina na sinakyan si Kuya Mac. Antayin daw namin siya sa kanto. Yeah. Lakarin namin yung pinasok namin kanina. Lalakarin namin ng tuloy-tuloy yung mga kasama natin, oh. Mga katunggali. Whew. Mga okay? Lasing? Mga kamag-anak?
Seryoso, ang babango pa naman natin.
Ito na yung mga kamag-anak natin. Nakabulabog na naman tayo ng barangay.
Galing po kayo sa taas?
Opo.
Opo.
Ano, kamusta po?
Okay naman po. <laughs> Maganda.
Sobrang taas.
Ano oras kayo umakyat?
Kanina po, six A M.
six A M din, ano, oh, nine?
Opo.
May baon din po kayo?
Meron din po.
Ano po sinakay niyo papunta dito?
Tricycle po.
Then ngayon?
Pasundo po kami ulit sa tricycle kanina.
Ah, okay po. May contact po kayo?
Opo.
Kayo po ba hinihintay ng mga bata na yon?
Yes, opo.
Gusto niyo po ba uminom ng tubig?
Okay lang po, ma'am.
Okay na po kayo?
Thank you so much po.
Thank you po, ma'am.
Uh, sige po.
Safe naman po dyan. Medyo madilim lang yung aming daan, pero doon naman sa kalsada eh, okay naman.
Thank you, ate. Salamat, ate.
Salamat po.
Ha, nice meeting you po.
Nice to meet you po.
Kaya na, highway na niya.
Yeah.
Highway na. Ah.
Pambihira, pare. Isipin mo, naglalakad kami the whole day. Halos.
Hindi, walang ano, dito.
Yes, man. Boy, ate.
Grabe si Daddy. Is Daddy pinakamalupit? Grabe di, kaya mo pala maglakad kahit masakit na paa mo di.
Hindi ko na iniisip yan. Ito natin, makarating tayo, makabalik. Ito na, mga kamag-anak natin.
Ang daming tao.
Kaya na, tricycle dyan.
Meron ba si Kuya?
Kuya!
Kuya! Huh! Kaya sobrang saya ko makita ka, Kuya.
Kuya! Pasensya na ha. Naabala ka namin ulit, biglaan. Kasi nag-alala kami sa ano, yung malapit kami sa tower, di ba? Masama yung ano nun.
Yes po, di ba pangit to?
Radiation.
Yes.
Let's go. Oh, sakay, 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 boys.
Kuya Mac, isa kang God gave me you.
Yeah!
Walang pula na kami.
Oh! Hindi man kami nakapag-camp sa taas dahil nga sa sitwasyon na delikado yung tower, masyadong malapit sa amin. Yeah, grabe lang yung challenge talaga, matindi yung lakaran. Kuya, alam mo yan, alam mo yung lakaran na ginawa namin.
Yes sir, grabe nga eh. Lupit, balikan. Lahat ng umakyat dyan sir, dyan na natutulog eh.
Ah, ganon?
Yes.
Hindi bumabalik?
Hindi bumabalik, hindi nila kaya eh.
Ah, ganon?
Yung iba daw pala mag-akit dyan, dyan na natutulog. Tayo lang yung nagbalikan.
Ah! Basic! Ah!